Para ma-finish na ito, ma-final na. Masikip ano? Masikip.
Sige, boss.
Masikip ang gawa ni Master. <laughs> Yari ka na naman, Master. <laughs>
Sir na naman.
Ayan, konting ano na lang, konting kembot na lang yan. Bitas Project, dito po tayo. Ayan, yung mga installer natin ng aluminum nandito po. Mga screen po ilalagay nila. Si Boss Julius. Ayan, good morning po, good morning. Bitas Project, dito na po tayo. Patapos na po to ngayon. Screen door, tsaka yung mga grills po ang ginagawa natin dito. Tsaka yung mga frame, yung sa CR, tapusin mo natin yung common CR. Tsaka yung mga ilalagay ni Mother yung mga frame niya. Ayan, dito sa Bitas Project mga boss. Ito, yung dalawang tropa natin, si JR. Oh.
Jao, I love you. Hindi ka na pumasok kahapon.
<laughs>
Nalasing kagabi.
Tsaka si Melvin. Yung grills po yung ginagawa nila dito.
Oh, mga morning po mga bossing.
Safety grills. Yan, good morning, good morning.
Morning, good morning mga boss.
Ito, uli na po to. Yung tiles, pinag-uusapan pa natin nila ma'am.
Jay, tara na pa.
Kung ano yung lalagay nila dito, tiles o yung bricks. Ito yung mga tiles, nandito na po yung tiles. Kaya lang, ayaw ni Mother. Pero si Ate ID, tiles yung pinalalagay, no? <laughs>
Mr. Tang! Kamusta ka na?
Absent si Mr. Tang.
Sino Mr.
Absent si Mr. Tang.
Tang?
May LBM, overrun.
Sino Mr. Tang?
Ayan po, yung mga aluminum solar natin. Si Boss Julius.
Mr. Tang.
Ayan po yung screen, oh. Screen niya dito. Ayan. Kasama niya si Boss Mac.
Mac.
Ayan, tokayo natin. Ayan yung screen natin. Pero hindi pa po nakalay niyan. Nakalagay pa lang. Hindi pa fix. Tapos itong screen door dito sa main door, papalitan ni Boss Julius, good morning.
Boss, good morning.
Ayan, nahuli ako. Si Boss Julius na nauna. Yung screen, ayaw ni Mother.
Ano, mother, 5,000 daw sabi ng mother.
<laughs> Gusto niya.
Gusto niya yung ano, modern na screen. Tsaka ano na to, sira na to. Matagal na to daw. Ah, Julius, 20 years na daw to. 20 years, 20 years na ano, screen door.
Matanda pa yan. Tutoy pa ako nun, boss.
<laughs> Ano pa tayo? Aarawan pa sa construction, arawan pa lang. <laughs> Tapos yung ating ano, common CR, ayan po. Nakalagay na yung shower, yung water closet nakalagay na rin po. One piece na water closet. Tapos yung kanyang lavatory, dati pong lavatory to. Cabinet dun sa master bedroom. Dito na lang pinalagay ni na mother. Sa ni Ate Ivy. Ayan, yung common CR. Alam po yung kulang dito, yung ano, tempered glass na shower enclosure. Ni Mitz. Ayan, yung ano, bidet. Tapos install natin yung ano, lalagay tayo ng tissue holder dito pagkatapos ano, dito nila pinalalagay. Tissue holder. Tapos yung mirror glass. Dati rin po nilang ano, mirror glass yung lalagay natin dito. Ayun po, yun doon. Tapos yung mga frame, lalagay po dito. So yan mga boss, yung heater na install na natin. Yun na lang po ang kanyang ano, outlet doon. Ayun, bili muna po tayo ng ano, ng outlet. Kailangan tayo para sa heater. Tapos ito, wala rin yung angle valve at saka yung P-trap niya. Ayan ah. Papalitan po natin itong ano, P-trap. Medyo luma na. Yung ano lang pong os na P-trap lalagay natin para po matapos na itong sa CR. Tapos si Boss Julius, yan. Yung screen.
Screen. Screen ni Madero.
Patapos na rin ha. Ayan po yung mga frame nila. Oh. Yan si Mother at saka si Kuya. Install din po natin mamaya. Bili lang po tayo ng mga talks na kulangan tayo. Yan, tapos si Tata lang po. Ayan yung screen niya. Yun, security grill. Nakalagay na. Yung sa ilalim na, Boss Julius, lalagay natin yung sa ilalim ng ano, hanging cabinet na. Yung pong hanging cabinet, lalagay na ni Julius yung ano, yung para sa mga T5 natin para sa cob dito sa ano, dito sa kitchen, hanging cabinet.
Walang mahjong, wala si Kuya. Ah, <laughs> walang mahjong mga boss, wala si Kuya. Kasama si Ate ID. Kumain sa labas. Dito po, meron po tayong ano dito, lalagay na tubular na aluminum. Tapos may yero po yan, may ilaw po yan, may T5. Tsaka dito. Ayan po, nakabang na yung wire niya. Oh. Yung switch niya dito. Diretso po yan hanggang dito. Tapos dito meron din tayo lalagay dito ng ano, T5 na bulb doon. May nakabang na rin pong wire dyan, oh. Para maano natin, para gumanda yung kitchen ni ma'am dito. Soft drinks muna kayo. Ito, soft drinks. Boss Julius, soft drinks. Coca-Cola. Tapos may one Mountain Dew. Sponsored by Boss Julius. Aluminum. Glass. Yeah. <laughs> Ito, Mountain Dew. Yari ka na naman, Yamata. Oh. JR.
Di ako mata na.
Dalawang merienda na to, Yaw!
Doble merienda. Tapos si Mother. Meron din siyang binigay na juice. Ayan, oh. Juice. Kanina. Tapos si Boss Julius. Nag-sponsor ng ano, soft drinks.
Yaw! Puro merienda na lang, Yaw!
<laughs> Ayan mga boss, okay na to. Window. May lock din po dyan sa ilalim. Oh. Tsaka dito. Ayan. Ayan. Soft close. Okay. Okay na po yan. Bago na. Bago na yung screen. Screen door. Tapos yung ano, yung ngayon, lalagay na po natin. Ito, ayan, wala pa supply na tubig. Napalilinis na lang po ito. Yung lavatory. Ayan, nilagyan natin ng ano, ng stand ng ano, ng stainless. Dati po, bato po yung nakalagay dyan dati. Doon sa kabila. Ayan, ang stand niya, bato. Tapos ako, nilagyan ko na lang siya ng stainless dito. Para may paha. Para magandang tingnan. Dati po doon sa master bedroom yan sa CR. Ayan yung heater. Okay na. Hindi na po supply yung ano. Yung ano, mamaya lalagay na po natin yung kanyang outlet para matesting.
Tapos ito naman yung ginagawa ni na Julius para ma-finish na ito, ma-final na. So, masikip ano? Masikip.
Sige, sige, boss.
Masikip ang gawa ni Master. <laughs> Yari ka na naman, Master. <laughs>
Master na naman.
Ayan, konting ano na lang, konting kembot na lang yan. Itaas na lang po dito sa TV console. Nilagyan natin ng mga butas yung ano, yung mga component ni Sir Nick. Ayan o. Yung speaker nasa loob po. Tapos yung kanyang concert na ano, amplifier, Bluetooth. Itaas lang po doon. Tapos si JR po naglilinis na dito sa labas. Ito, linis-linis na JR.
Opo, boss.
Ayan, linis-linis na po tayo dito. Ayan, linis na po.
Ali, itong martilyo yan.
So yun na, mga boss. Okay na po. Ayan o, meron na yung ano, wheel mirror.
Wala na.
Tapos to, pinalitan natin yung kanyang faucet kasi naglilik na po to, may tulo dito. Ayan o.
Ay, kasi kaya kuryente.
Ayan, ganda. Yun lang po, wala na tayong oras. Alas 5 na po. Ayan o, time check. Alas 5. Bukas na lang po yung ano, linya nung heater natin. Ayan, okay na. Tapos, di pa natin lagyan ng tubig kasi pinapatuyo ko po yung ano niya sa ilalim, yung silicone, saka yung Vulcaseal. Okay. Ayan mga boss, ang ganda. Ang ganda ng CR. Okay. Tapos yun na lang pong mga frame bukas. Ayun, oh.
Yan, frame.
Di pa natin na nailagay, no? Uwi na tayo na, JR.
Ang ganda po.
Ganda ng uniforme mo, ah. LeBron James, ano?
Bigay ni Ate Heidi.
USA. Ayan, ayan Ate Heidi. Ah, paalam na tayo. Ayan mga boss.
Bukas na lang po mga boss.
Kita-kita lang po. Tapos itong screen door, okay na po yan.
Screen door, okay na. Ayan. Para yung lamok, di na makapasok. Tapos, linis na lang po ng konti. Okay.
Ito kay pare. Welding ito
So, yan mga boss. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Dito sa Bitas Macabebe Project. Update po tayo. Patapos na. Konting-konting kembot na lang po. Okay, God bless. Ingat po. Bye.